Ayan si Happy, guys. Pinalabas ko na. Sabi ko, kaya niya na yan. Bubalik na lang siya after magwiwi. Happy, kaya mo na yan ha. Bye-bye. Hindi yan guys aalis nang wala siyang kasama. Yan ang kinaganda dito sa baby na ito. Tingnan niyo, nandyan lang siya sa labas. Oh. Ayan, pabalik-balik siya. Oh. Nag-aantay siya ng kasama niya. Yan yung maganda kay Happy. Oh. So, sige. Ayan, masaya na siya kasi sasamahan siya. Hindi yan lumalayas na pag binuksan mo ang gate, takbo agad. Hindi siya ganun. Shh! Huwag kakain ng buto ha. Palo ni Mami. Let's go. Let's go. Pati kasi tinik nito guys, kinakain na. Dahil siguro madami siyang friend na pusa na adapt niya na. Pati guys, mga tinik kinakain. Ang pusa. Kalmutin ka talaga. Uy, may ibon. Hindi siya pala takbo guys. First wiwi. Uy. Alin na. Hindi siya pala takbo na pag nakalabas na ng bahay, takbo ng takbo. Or kung saan-saan mo nahahabulin. Hindi. Sumusunod siya. Una, hindi siya lalabas. Talaga tatakbo. Or iihi. Or gagala kung wala siyang kasama. Balik-balik lang yan. Hello, good morning. Naka-stay lang yan sa gate. Pabalik-balik lang yan, hindi yan naalis. Pangalawa, pag lumabas ka na, alam niya na may kasama na siya. Ang gagawin niya naman, yan. Alam niya na saan siya papunta. Shh! No, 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 no. Baka maano ka. Matinik ka. Ayusin mo yung ginangata mo. Nguyain mo ng maayos. Hello! Baka dambain kayo, ah. Bye-bye! Diretso sa park, hindi ka kasama. Kala mo kasama ka. Da, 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 da. Happy, matakot sa'yo ang mga tao dyan. Nasaan ka na? Ikaw, halika dito, dito anak, halika.
Ayan siya, guys. Siyempre guys, matatakot kasi baby siya, ano siya eh, baby shark. Baby shark na dambuhala ba naman? Yun yung iniingatan din natin. Siyempre yung mga tao, akala nyo hindi takot, pero pag nakita kasi yung laki niya, tingnan nyo naman yung laki. Sino hindi matatakot dyan? Oh, diba? Marunong yan guys. Pero iniintay niyan ang command ko na GO. Pag sinabi kong GO, tatakbo na yan. Go! Diba? May sign and signals, may command. Dapat nasasanay din yung mga babies nyo. Hindi yung basta-basta tumatawid lang pag gusto nilang tumawid, tawid lang ng tawid, ganon. Ang daming ano, buto ng ano guys, oh. Shh! No! Shh! No, no, no! Di ba? Ang dami. Ewan ko, kinakain siguro ng mga pusa. Tingnan nyo, yung mata niya. Ito naman, pag hindi niya kaya guys, niluluwa niya. Sometimes kasi parang treat sa kanila yung mga buto guys, na mga ano, yung buto ba, na mga crunchy, parang treats yan sa kanila. As long as na nangunguya nila at nadudurog nila ng maayos. May nagbebenta niyan guys eh, yung tinatawag na mga ano lang talaga lahat. Ayun yung friend niya guys, nagkita sila. Yung mga, anong tawag doon, yung mga parang buto lang lahat na kinakain ng mga dogs. Lalo na yung mga leeg, 'di ba? Mga soft bones na mga na, ano na, nalaga na ng paulit-ulit. Halika na, Pi! Wag dyan! Ilog to guys, ayan o, Lambingan Bridge, ilog yan. Dito kami madalas. Halika anak, matakot sa'yo ang tao. Halika. Halina. Baka mamaya magising yung tao sa takot, eh, atakihin, di ba? Halina, ayun si Yuli oh. Yuli, my friend. Ang init na guys. Oh, ayun na yung araw. Oh, grabe. Ano pa lang to guys? Alas 6. Pa alas 7 pa lang. <clears throat> Pero yung init gitagit na. Grabing init na guys. Grabe. Pero syempre, anak natin yan eh. Hindi pwedeng hindi natin yan paihiin. Syempre, naiihi yan. Ikaw, kung naiihi ka tapos hindi ka pinapaihi ng nanay mo, diba? Sama yung pantog mo, kumusta naman? Ito, anak ko to, kaya kailangan kong bigyan ng time. Bigyan ng oras sa pagpapawiwi. Hindi lang to basta aso sa amin. Hindi nga namin to guys iniiwan eh. Ito ay aming baby love. Ito ang aming baby girl life. Na, baba na anak. Baba na. Ay, may pusa. Ah, let's go.